Mga kalas, dito, hotel muna kami mga kalas, dito sa Venezuela. Karating lang namin, pinahotel muna kami, bukas muna kami susunduin sa agent sa barko mga kalas, sa Puerto Cabello. Ito yung hotel namin mga kalas, oh.
Saan na yung sama natin?
Oh.
Nandiyan. Ay, siya magpapatay.
Ito yung hotel namin mga kalas, dito sa Venezuela.
O yung ganito, dali mo lagi ah.
Hotel muna kami mga kalas. Pinahotel muna kami. Kasama ko mga kalas.
Yeah, okay. No problem.
Ito yung hotel dito mga kalas, oh. Simple lang. Ayos to kasi relax kami ba bago magbakas trabaho. <laughs> Kaya, sige mga kalas, kakain muna kami ng hapunan. God bless. Sir, no eat?
No.
Ah, okay. Bigo yun. Ito mga kalas, dito kami ngayon sa hotel mga kalas dito sa Venezuela. Pina-hotel muna kami mga kalas. Bukas na kami pipick upin. Dalhin sa barko sa Puerto Cabello. Ayos mga kalas, timing talaga. Pina-hotel muna kami para makapagpahinga ba kasi grabe yung flight namin. Grabe yung walang ganong pahinga ba, pagod sa flight ba. Kaya salamat kami na pina-hotel muna kami sa opisina. Kain kami dito ng hapunan mga kalas. Oh. Ganda ng view dito mga kalas. Dito to sa fourth floor nila mga kalas. Ito yung ano lugar ng Venezuela. Ayos na mga kalas, ganda. Para makapagpahinga kami ba bago bakbakan sa trabaho.
Yung binigay natin, ha? Yung binigay natin na papel, motor na yun.
Oh. Bali bukas, doon na tayo sa baba. Automatic na yun kasi buffet man yun. Pero
Las cosas son solo espinas que si te clavan.
may singer dito mga kalas, nag-perform ba? Dito sa dine-in nila sa taas ng hotel.
Sonriendo.
Ganda oh, may ano pa oh.
Me aumentaron el
Ayos talaga.
Tanto
Bago bakbakan sa trabaho, hotel muna, pahinga muna ba, para relax, para pag join sa barko, kondisyon na ba? Hindi na kayo jet lag. So sige mga kalas, antay muna kami ng pagkain.
Por decirte que el mundo se equivoca, me muero por besarte.
Ito mga kalas oh. Ito na yung order ng mga kalas, pagkain namin.
Me muero por decirte que el mundo se equivoca.
Ayos kayo mga kalas. Kain muna kami mga kalas. Ito yung serve namin mga kalas oh. Isda, french fries, at saka kanin. Okay kayo mga kalas, kakain muna kami mga kalas. God bless.